Good morning. Mamalengke tayo. Dito tayo sa ano to? Pacific Market. Ayan. Dito tayo bibili ng mga ano, ng mga mga isda ba bibili natin or gulay pala.
Awa ka. Gulay, palengke.
Ayan. Ito ang palengke ng Daly City. Ayan. Halika, pasok tayo. Ayan, lamig. Dito tayo sa loob. Ayan. Ayan, natin anong meron dito.
Ah, darling, gusto mo kumuha ng isang ganito para
Siyempre, kasama si Daddy. Mm-hmm. Lottery.
Two dollars lang, oh. Darling, kuha ka nga ng isang ganito. Baka may extra.
Rambutan pala to.
Oo, rambutan nga to nyo. Na ano lang to, nangitim lang, oh.
Oh. Galing. May langka.
Kuha tayong ginatan.
Sarap.
Ito na lang.
Bango.
Yeah.
Mm, thirteen dollars. Singkamas. Oh. Sa English,
one ninety-nine per pound.
Jicama roots. Yung pala tawag dyan, fresh young Jamaica roots.
Jamaica.
Oh. Pero siyempre sa Pilipinas, alam niyo na tawag dyan, singkamas. Mm.
Darling, no?
Mm-hmm.
Ito lang, ah.
Wow, medyo mahal.
Mamaya, ano mo. Kuha mo ng plastic.
Mm. Inom pa mo, ang mahal, oh. Mahal dito, oh. Mm. Five dollars, spam. Tapos ito, ito, mura-mura konti, celebrity. Ox Palm. Wow, tingnan nyo to. May, oh, Tagalog, Lingayen's best. Oh, Pilipinas yan. two fifty, two sixty. May Reno din, oh. Five dollars. Datu Puti. Oh, ma. Iba, ano na, ibang bansa na galing. Ayun. Datu Puti. Wow. Mahal. Silver Swan. You know.
Dito talaga yung mga ano, Filipino products. Boy Bawang. Mm. Ba, one thirteen. Bikat, Piwi. Oh, may clover. Oh, sa mga natatakam na, na taga ano, U S. Dito kayo makakabili. Sa Hmm. Wow. Sarap oh, salmon. Oh, sarap yan. Medyo pricey din eh. Ito oh, sarap oh, twelve dollars. Mm, ganda oh. Mm, laki. Sarap. Ganda oh. Per, per pound ang labanan dito ha, mga kapatid. Kakala nyo mura yun. Hindi. Tilapia. Laki oh. Tilapia. Ay ito ma, masarap din to.
Alin? Oo, kay kaya lang mahal eh.
Hito. Sa Pangasinan, hini, ano namin yan, piniprito namin.
Mahal eh.
Oo nga. Popano. Six dollars. Ay, one milk. Sa atin, bangus yan, oh. Mano? Ulamin namin yan. Sinigang sa miso. Ayan, ulamin din namin. Sarap. Lalaki. Ayun, oh, squid. Galing, oh. Dami dito. Mga prepared na. Ayan, oh, shrimp. Oh. Para sa Philippines, meron din, eh.
Oo,
Oh.
meron na.
Sabi ni Daddy, mga fish balls.
Yan ang dodo.
Tsaka ito, yan, oh. Yan. Tawag dyan, dodo.
five ninety-nine.
Fishball. Ang laki. Laki ng bilog niya, oh. Ay, galing, oh, Moby. Meron dito. Sabi sa'yo, eh. Chicharon ni Mang Juan. Oh, magkano ito? Medyo pricey din, two sixty-nine. Mm. Piattos, roller coaster, three dollars. Tapos to, almost four dollars, roller coaster, ang mahal. Diba?
Ito pa. Fish da. Cracklings. Mm. Naka ano na, prepared na. G G. Um, alam niyo naman G G, di ba? Masarap. Galunggong. Kung gusto niyo bumili ng gizzard, dugo, pork brain, ano yung susunod doon? Tingnan natin, ha? Beef bone, mm. Pork bone. Oh, ano ito? Puso ng baka. Laki, no? Beef liver. Hindi katulad kasi sa atin, sa palengke, nabibili, no? Mm.
Jun, Jun, lagay mo dito.
Master.
Ito makukuha mo ito sa ano, halika. Gano'n, no? Mamaya pag-uwi. Gano'n.
<laughs> Dali, dali.
Ano?
Ayan, o, pa-, family. Nasa Pilipinas to.
Ayan.
Oo, two dollars.
Ito, ito. Hindi nata dito na Thailand, Thailand to.
Mm. Ito. Ay, hindi ata ito Pilipinas, Dad.
Yung ligo atin, no?
Eto, yan, Pilipinas yan. Family's brand. Eh, lalo na ito.
Yung chick eh. Oo.
Lalo na ito. Oh.
Oo, ligo, Pilipinas.
Oh, product of the Philippines. Oh, magkano naman yan? Di ko alam. Oh, two thirty-nine. Kung two thirty-nine ito, mas bibilin ko pa to kaysa kay Mang Juan. <laughs> Di ba?
Oo. Pagkain yan.
Pagkain niya, mabubusog ka dyan eh. Hmm. Oh, senyorita.
Kikit, alam mo, kikitain mo na after ten or twenty.
Ken. Lalaki ng manok dito, oh. Laki, oh. Oh, ito kamay ko. Laki, oh. Oh.
Dapat maliligo na.
Di ba?
Maliligo na.
Yeah, can I have one, one and one fourth for dumpling?
Hmm. Ano to?
One half.
Wow. Pork shoulder. Pork chop. Baby back ribs. Oh, sarap. Pounds ang usapan dito, hindi po kilo. Kaya mas maliit ang timbang.
Oh, boy.
Kaya don't get too excited.
Have uh, two pounds.
Mm. Wow. Ah, <laughs> beef. <laughs> Mm.
Mainit nga kayo.
<laughs> Nag-apply ka ba?
Oh. <laughs> Hindi, joke lang.
Ah, ako, ako, ah, ano, sign na ako dyan.
Ayan.
<laughs> Resign na ako dyan.
Mm. Puro beef kayo, hindi kayo nagpo-pork, ano? Bira lang.
Hindi yan, nagagagay, nagnanakal ako sa kare-kare.
Ano yan? Ayan, knuckle, sarap.
Oo.
Yung mga gano'n, yun, oh.
Ano, oh, may fishball dito, oh. Kaya nga ano eh, kung ano yung hinahanap mo sa Pilipinas, meron dito.
Ah.
Kaya pupunta kayo sa Pacific. Yun nga lang, medyo pricey, pero at least nakain mo ulit. Diba? Yan, oh. Oh. Daanan ko na lang, ha.
Tuwa-tuwa yung ano, binigyan ni mama ng two dollar.
Oo nga eh.
Laking bagay yun kasi sakto lang yung sweldo nila eh.
Kaya nga.
Kaya pag nabigyan mo sila ng one dollar lang, tuwa-tuwa na.
Mm.
Lalo doon sa Jollibee, pag nabibigyan mo ng one dollar, naku, tuwa-tuwa yun.
Yung mga crew, ano?
Oo, nabibigyan na.
Mm.
Oo.
Eto. Eh, Stella Artois, Heineken. Oh, ano pa? San Miguel Beer. Ayan, mahal din dito yan. Oh, twenty-five dollars. San Miguel Beer, anim na bote.
Oo! Ang mahal naman yan.
Oo. Eh, buti lang di ka na nainom.
Hindi na ako umiinom, puto na.
Oh.
Mahal. Puto eh. Hindi, okay lang ako.
Ba?
Nagtatrabaho na ako eh. Wala na akong trabaho eh.
Hindi, kahit na, kahit, eh, kung di na pwede, wag nang gawin, di ba?
Okay.
Oh, selekta mo.
Chat.
Oh, kano yan? eight dollars. Tingnan mo, anim na piraso, eight dollars. Ang mahal.
Mura na yan.
<laughs> Mura. Milo. Ito, mura. Ito ang mura. Two dollars. Milo. O, walong, walong piraso ba? Isa? Ay, isa lang ata ito.
Ang mahal naman yan.
Mahal din pala.
Puta. Pero mahal napaputya ako.
<laughs> Kala ko walang piraso.
Putya.
Huwag ganun.
Lucia.
Lucia.
Ay, wala naman kasama mga babae ito.
Yan.
Lucia.
Kano yan?
Okay ito kung may kasama babae.
Ay, wag, wag ganun.
Lucia. Lucia.
Uy, mugo-mugo. Oh.
Meron sa inyo yan?
Oo naman.
Gusto mo yan?
Ayoko.
Matamis masyado yan eh. No?
Sarap niyan. Eh, ito ang masarap.
Masarap yan. Oh, ito mas masarap. Oh, ito.
Mm.
Ikaw tayo.
Na, with nata de coco.
Hati konti-konti lang yun. Gusto mo?
Meron pa kayo dun, di ba?
Wala, tubig.
Ah, tubig ba yun? Ayan, daanan lang natin. Ay, ito. Oh, Nescafe na Pilipinas ata ito. Ay, hindi. O, Kopiko Blanca. Oh. Mm. Ito, hindi ata Philippines to. Tsaka ito, hindi. Uh-huh. Ito. Baka, ewan kung Japan na to mismo. Ajinomoto. Milo, Nido. Oh. Hindi ko alam, walang price. O, rice sticks. Sinasabi lang, sutanghon. U F C, gawa ng Pilipinas. So, pati ito yan, no? Excellent. Oh. Oh. Mahal din. Mm. Pansit luglog. Oh. Ba? Mm.
Ito yung mambansa na ito. Yan. Papakita ko lang sa inyo yung mga products natin dito. Para aware kayo kung magkano. Ito, Longkaw. Vermicelli. four dollars. Ito, Super Q, mahal. four twenty-nine. Ito. Pansit Canton. Sarap. Mm, Pansit Canton. three ninety-nine. Mm. Kopiko, three in one. Nescafe. Yata ito. Ito, Pilipinas sigurado. Kopiko. Nescafe. Oh. Dito ka lang makakita ng Knorr na malaki. Yan, ito yung mga inuwi nila mami. O, tingnan yung kamay ko. Laki, oh. Oh. Kano yan? ten dollars. Oligamki. Ayan, common yan. Mm.
Raspberry? Tapos, ang mura niyan eh.
Ah, ito. Mamasita. Mahal ng Mamasita. Mm, Datu Puti. Silver Swan. Soy sauce. Mm. Mm. U F C. Oh. Parang <laughs> hindi ko alam na meron, meron U F C so, ano, na suka. Datu Puti. Mas mahal pa nga U F C. Ketchup, banana ketchup. Mm, nakarating ang banana ketchup, two dollars. Oh, si Mang Tomas, three dollars. Mamasita, oh, almost five dollars. Medyo mahal din.
Liit na gano'n.
Ayan, sinigang ramen.
No. Tsaka meron kaming ano,
Cheese ring, sweet corn. Oh, one twenty-nine si cheese ring. Oh, ganun din si sweet corn, one twenty-nine. Ito masarap, favorite ko, snaku. Ding dong. Oh, sarap. Ayan, ding dong. Sarap. Cracklings. Ah, kano? Chippy, three dollars. Wow.
Okay. Wow, sarap Madaraya. Favorite. Hmm. Gaano kaya ito? Madaraya. Wala. Lucky Me, Pansit Canton. Oh. Medyo iba packaging dito ha. Chow mein noodles pa nakalagay. <laughs> Hmm, yung pala ibig sabihin nun, chow mein. Kaya nilalagyan. Although kasi sa Pilipinas, tawag ay Pansit Canton. Ito pa. Spicy. Sweet and spicy. San Mig Coffee. Meron din dito. Oh. Galing. Hmm, Nestle Carnation. Ayan. Ah, ito, hindi na to Pilipinas. Buttercream. Sunflower. Hmm. Para para sila three dollars. Oh, wow. Hindi ko pinapansin sa Pilipinas to eh. Sarap din niya kaya hindi ko favorite. Ito, Skyflakes. Fita. Magic Flakes. Ito pala price nila. Wow. Wow. Mura si Magic Flakes. Pero mahal pa rin niya kung compare sa atin. Angel. Mm, three dollars. Uh, two fifty, two sixty Carnation. Mm. Milo. Wow, twenty dollars <laughs> pala yan. Oh. Nido, twenty-six dollars. Ovaltine, twenty-two dollars. Mm. Maliit lang yung Milo can, four dollars. Oh, yung favorite ko, three in one, fourteen dollars. Oh, wow. Isang daan lang yan sa Pilipinas, one twenty. Pico, five dollars. Oh. Bear Brand, mall, sixteen dollars. Parang mas mura pa ang coffee ko, ha. Oh, ten dollars. Ito, eleven dollars. Mm-hmm. Flakes, wow. three dollars. Oh. Paborita biscuits. Hmm, not sure kung Philippine products to. Ito siya, Baguio. Baguio ata yan, eh. Guadigato. Magic Flakes. Oh. Oh, ito pa, sunflower. Nandito. Oh. Mm-hmm.
Parating dito sa Pilipinas, sa U S to. Oh. Wow, mani. Otap. Parating ang otap. Turones. Oo, pita. Ayan din, oh. Parating dito.
Yan, sabi, ay, sa Pilipinas, hindi binibenta na kasi nakita nila.
Ayan, oh.
Ay, ang itim. Pero pag binuksan mo nyo,
That is trying to say is ugly on the outside, but it's very delicious in inside. Masarap siya.
very sweet.
Very sweet. Tawag na plantain?
Plantain.
Plantain. Ayan, okay. Out na po. Ayan, dalawang cart. Dami, dami pinamili. Okay, we're done.
Hindi
Mm.
Okay, no problem. Yeah, good.
Bye for now, Pacific. Okay, kano ang inabot? Ayan. Hindi kita lahat, ano? Oh. Oh, yung summary na lang. So, one hundred ninety-seven and twenty cents. Yung tax niya, two dollars? No?
Nakalagay dyan yun.
Oo. Oh, ayun, hulog. Nagabol pa tayo. <laughs> Lakas ng hangin. Okay lang, salamat.